Isa sa madalas nating naririnig sa partner natin ay yung linyang, "Sana huwag ka magbago." At ang ganda pakinggan, di ba? Pero kung tutuusin, hindi naman talaga totoo na walang nagbabago. Dahil lahat tayo dumadaan sa pagbabago, lalo na sa ating mga pisikal na anyo. Sa mga babae, habang tumatanda, nag-iiba ang itsura, nagkakaroon ng kulubot na balat, pumuputi ang buhok, at pagkatapos manganak, madalas nagbabago rin ang hugis ng katawan. Minsan, tumataba. Minsan, nag-iiba rin ang mood dahil sa hormonal changes. At sa mga lalaki naman, habang tumatanda, nagbabago din ang mga priorities at responsibilidad. Mas nape-pressure silang buhayin ang pamilya. Minsan napapanot, lumalaki ang tiyan, madalas tahimik, at kung ano-ano pa. Pero ayon sa pag-aaral, ang matibay na relasyon ay hindi nakabase lang sa pisikal na anyo. Ang tunay na nagpapatagal ng relasyon ay ang commitment at emotional connection. Ang love story na hindi nauubos. Yun yung nakaangkla hindi sa itsura o sa yaman, kundi sa malalim na pagmamahalan at pag-intindi sa isa't isa. Kasi kung tutuusin, ang tunay na nagmamahal, mananatili yan kahit magbago man ang itsura mo. Ang mahalaga, sabay kayo nagbabago, sabay kayong lumalago, at sabay niyong pinipili ang isa't isa araw-araw.